So, good morning mga Rj Spider. Dito na naman tayo. Magpapalaban na naman tayo ng ating mga gagamba guys. Nasaan na yung isa? Wait lang guys ha. Post ko muna ng... So, dito na tayo guys. Magandang buhay sa atin lahat guys. And advance Happy New Year. <laughs> Guys, lalabanin natin to. Ito at saka ito. Dilaw ulit, dilaw. Saka ito guys. So, sana magbigay ng magandang laban guys. So, huwag na natin patagalin. Laban na natin to guys. At meron dito, wala yung isa. Okay, so sana magbigay ng magandang laban guys. Ay, grabe. Ay. 1-0, 1 win sa isang laglag sa meron. Yun, pumalag. Yun, yun, yun guys. Yun. Yun. Yun lang. Nahulog yung bandang wala. So, ay nahulog yung bandang meron. So, 2-0 guys. So, isa pa. So, dalawang laglag yung nasa meron natin guys. Pero may nalato. Sana'y magbigay pa ng laban. Yun. So, hindi nahulog guys. Umakyat. Yun. <laughs> Lakas nito ha. Mahina na nga, malakas pa. Yun, pumalag. Yun. Oh, wala. Hindi pala nalaglag guys. Umakyat. So, Yun, na, yun lang, nabilot. Yun, yun guys. Pumalag yung mas malakas kasi yung nasa meron, kaya yun, bilot. So, panalo tong meron guys. Talo yung nasa wala. Mas malakas kasi ito, nasa meron, kaya yon. So, bilot yun kung ngayon guys, yung nasa wala. Oh. So, declare na natin panalo to guys. Bigay ko na sa kanya to guys. Ayan guys. So hanggang dito na lang guys, mga ka-RJ Spider. Sana nagustuhan niyo mga palaban natin ngayon. Paki-like, share, click the button, and then comment para updated kayo sa mga bagong video ko sa pagpalaban ng gagamba guys. So hanggang dito na lang guys. Sa susunod na ulit ng palaban ng gagamba. Sana ay nagustuhan nyo. Paki-click, share, comment, and like. Subscribe. So, hanggang dito na lang mga ka-RJ Spider. Peace out.